Nay, ang pinadala sa atin is five thousand one hundred twenty-five. So ito lahat ang resibo. Dalawa kasi ito, ito yung resibo ng bigas, ito yung resibo ng grocery. Pero dalhin ko ito, Nay, ha. Akin na lang ito, ang resibo. Now, may sukli ka na. Okay, one thousand. Ingatan mo na kasi bawal matupi yan, ha. Alam mo yung pirahan. one, one thousand one hundred, two, one thousand two hundred, then
Oh.
thirty, thirty-five, one, two, three, four, five. Mayroon kang sukli na one thousand two hundred forty, then one, one thousand two hundred forty-one, then may ten cents.
Oh.
Bakit maghihirap? Ayaw mang mangyari ay di masa.
Bigas pa.
Yah.
Patay mo na yan. Okay, one, two, three, go. Nay! Magandang tanghali. Ayan. Pwede pumasok? Ay, tay, magandang tanghali. Tay, ito na eh. Ano kasi sorry. Ay, ko na lang. Ayan, dito na. Ayan mga kababayan, nandito na po kami kay tatay. Kung sa ito po yung tinulungan namin at na-vlog namin noong nakaraang araw at ngayon lang kami nakabalik kasi malakas ang ulan. Tay, magandang hapon po.
Oh.
Kumusta?
Oh.
Kita mo ako?
Oh.
Nakikita ka pa sa akin?
Oh.
Ay, hindi na. Ikaw, Nay, kumusta? Nibuksan natin yung ano ha. Pinabigay sa atin ng isang mabuting sponsor natin ha. Para ito buksan. Madilim.
Nay, ito yung pabigay niya ni Madam from America. Mm. Lima.
No.
May kape, Nay. Kape. Quaker Oats si tatay. Alam mo kung paano gamitin ito sa kanya? Quaker Oats. Pwede yung pag-almusal yan, pagkain mo sa kanya. May, pwede mo lagyan ng gatas. Ayan. May gatas. May, nagkakape ka? Ayan. May kape din dyan, ay. May asukal tayo, dalawang kilo. Mm. May magic sarap. May mantika. Ayan. Kinumpleto ko na kasi ano. Sardinas. Aray ko, napapagod ako. Yung sardinas, Nay. Ipakita lang natin sa mga sponsor na ha, para ano. Mayroon kang oh, Downy. Ito, saan to? Hindi to mantika ha.
Ay ano
Panghugas ng pinggan. Ito, shampoo. Sabon. Sabon pa uli. Toothpaste. Alcohol para sa kay tatay. And then, uh, safeguard. Then, mayroon kang twenty-five kilos na, ah, hindi kaya. twenty-five kilos na bigas na, ha? So, ito po yung napamilya ng mga kababayan. Pabigay po ng ah, sponsor natin. Ayan po. Ito. Ito. Tsaka itong bigas po. Okay, Nay.
Hmm.
Kumusta?
<coughs> Eto, mabuti naman.
Ha? Masaya ka?
Masaya po ako na nabigyan niyo kami niyan.
Ah?
Masaya ako nga nabigyan niyo kami na masaya po.
Anong naramdaman mo ngayon? Masaya?
Opo.
So, nagdasal ka ba na sana may magbibigay ng tulong?
Opo.
Ha?
Opo, maano ako, masaya talaga ako. Dahil talagang masayang-masaya ako kasi ganito lang naman ang naranasan ko na tulong sa akin.
Gaano kasaya ang naramdaman mo ngayon? Magpasalamat ka kay madam.
Maraming salamat po, madam, sa bigay mong tulong sa amin.
Naway marami pa siyang matulungan, ano?
Opo, sana po marami pa kayong matulungan kagaya ko rin.
Mm. Si tatay.
Mahal mahirap.
Ha? Mga kababayan, kung naalala niyo po ito, pinavlog ko na ganito po ang hirap ng ano nila, ng buhay. Tapos ito po, basa na naman.
Maulan kasi po.
Mm. Diyos ko, kawawa naman.
Tubig kanina yan, humupa na rin.
Mm. Ay, may tubig to kanina, Nay?
Opo, konti. Tapos yan, humupa na.
Tapos ngayon, humupa na. O, sige po.
Maraming salamat po na ganito kami, na <clears throat> nabigyan niyo kami ng tulong. Ganitong kahirap namin.
Ba't na minsan ba nawala ka na ng pag-asa?
Wala po. Wala na talaga akong pag-asa. Akala ko walang tutulong sa amin.
Bakit?
Akala ko habang buhay na kami ganito. Walang tutulong. Dahil ang aking mga anak mahirap din po.
Huwag kayong mag-alala, Nay, kasi maraming tao mabubuting loob.
Gusto. Mga anak ko din. Wala din po.
Mm.
Makabigay man sila sa akin, hindi yung sa lahat ng oras mabibigyan ako.
Mm. Si tatay ba, kumusta? Anong an- naawa ka ba kay tatay kapag walang kape?
Oh, siyempre, naawa din ako sa kanya. <clears throat> Na ano ko rin naman kasi nung maayos pa siya, hindi naman ganito.
Mm. So,
Nakakain naman kami at lahat ng ano.
so ngayon gaano ka kasaya na marami ka na at mayroon ka pang sukli sa akin. Baka akala mo ba, may sukli ka pa sa akin. May ibibigay pa akong sukli sa'yo.
Maraming, maraming salamat po sa inyo, sa inyong lahat, tumulong sa amin.
Mm. Hmm? I think kailangan natin na, siguro kailangan natin magpasalamat kay God kasi si God ang naging daan.
<coughs> Oo. Opo, siya po.
Mm. 'Di ba?
Maraming salamat din sa Panginoon dahil siya naman po din ang nakakaalam sa lahat po.
Oo. Mm. Kasi kung wala si God, wala ito.
Opo.
Ano ma wala man akong magagawa kung walang tumulong sa atin sa itaas. At higit sa lahat, nagpasalamat tayo sa nag-sponsor sa'yo. Ha?
Opo. <coughs>
So, yun lang, Nay. Tapos, may ubo ka pa pala?
Opo, inuubo po ako.
O, sige lang, Nay, huwag kang mag-alala kasi may sukli ka pa naman sa akin.
<coughs>
Ibili mo ng gamot. Ha?
Opo.
At bumili ka ng ulam mamaya, yung may sabaw.
Opo.
Ha?
Mm.
Tay! Ano man, kita mo pa ako?
Hindi na
Ay, hindi, hindi siya nakapagsalita talaga? Magmula na stroke?
Hindi na. Mula siya na-stroke, yung pag-stroke niya talaga, yung binuhat siya, wala na.
Oo.
Hindi na.
Ay, totoo hindi nakapagsalita.
Hindi na talaga siya.
O, sige tay, palakas ka tay, andito lang kami tay ha.
Oo. Oo.
Madalas tayong magkita. Ano yon?
Oo.
Oo.
Paano siya pag manhingi ng kape? Anong ginagawa niya?
Ganyan lang. Sisigaw lang siya.
Ah, tapos yung kamay ginaganon-ganon.
Mm-mm. Tapos, kukuha na siya ng tasa kasi nandito yung kapihan niya.
So, alam niya na, alam mo na.
Oo, alam ko na po.
Oo. Ilang taon na si na tatay ganito?
sixty-four.
sixty-four. So, ilang taon na siya naging na-stroke?
Ano na, mga magwalo na.
Okay. O, sige Nay ha.
Opo.
Ibibigay ko sa'yo ang sukli mo ha. O, saglit lang po.
Opo.
Oo.
One, two.
Oo.
Okay. Nay, asan ka lang? Sa resibo. Okay, uh, one, two, three, go. Nay, ang pinadala sa atin is five thousand one hundred twenty-five.
Oo.
So, ito lahat ang resibo. Dalawa kasi ito, ito yung resibo ng bigas, ito yung resibo ng grocery. Pero, dalhin ko ito, Nay, ha.
Opo.
Akin na lang ito, ang resibo. Now, may sukli ka na. Okay, one thousand. Ingatan mo na kasi bawal matupi yan, ha.
Opo.
Alam mo yung pirahan. one, one thousand one hundred, two, one thousand two hundred, then
Oo.
thirty, thirty-five, one, two, three, four, five. Mayroon kang sukli na one thousand two hundred forty, then one, one thousand two hundred forty-one, then may ten cents.
Oo.
Hmm.
Ito po, oh.
Thanks.
Ito, five, ten. May ten cents ka na sukli sa akin.
Oo.
Opo.
So, kabuuan po na is one thousand, uh, five thousand one hundred twenty-five po lahat yun, ha?
Opo.
So, maraming salamat sa iyo. At pag-ingatan mo, bumili ka ng gamot nyo at saka ulam. Hindi na ako nakabili ng ano, ulam prutas kasi dalawa lang kami.
Oo.
Nahirapan mo, umuulan pa, nahirapan magbitbit, ha?
Opo. Oo, salamat.
So, bumili ka ng prutas or ulam, then, Kayo na bahala sa pera, ha?
Opo.
O, sige, salamat, Nay.
Oo.
Opo, salamat po.
Oo.
Ha?
Maraming maraming salamat.
Oo.
Oo.
Ayan mga kababayan, ito po si
Oo.
Oo.
Nanay ang
Oo.
Oo.
nagbigay. Tay, ano po yun?
Hoy, ano ba yun?
Oo.
John.
Siya po si tatay na, nanay at saka si tatay na tinulungan natin. Sa lahat po nagbigay at sa lahat po nag-follow sa akin, maraming salamat po.
Oo.
At of course kay Madam, maraming salamat po. Ang init. Maraming salamat po sa inyo sa pagtiwala ninyo sa amin.
Hoy, huwag ka magpara dyan ha.
Oo. Salamat po. God bless you po.
Tama ka.
Thank you. Bye.
Oo.